Alam mo na ba sa pag-upload ng mga short videos mo dito sa Reels or sa TikTok account mo ay pwedeng pwede ka nang kumita na kahit wala ka pang maraming followers dyan at hindi pa monetize ang social media accounts mo? Good news kasi meron kaming ginagawa na sistema para magawa mo na pagkakitaan ang social media accounts mo. Ang gagawin mo lang, maging connected ka lang sa aming sistema para kumita ka ng twenty up to fifty thousand per month using your social media accounts, and mag-copy and paste ka lang at mag-set ka ng appointment to our local at international client. Kaya kung ikaw meron kang cellphone and meron kang stable na internet connection and eighteen years old and above ka ngayon, pwedeng pwede ka na dito para matulungan ka namin as a digital associate sa aming company. Good news kasi all script are provided na po once makastart ka na dito sa pag-copy and paste. Ang kagandahan pa, wala ka ng product na ibenta, hindi kailangan mag-live, at wala ka nang i-undergo na interview para makastart ka dito. All you need to do is mag-comment ka sa video na ito or i-comment mo yung location mo ngayon para ma-prioritize kita. Kaya see you there and God bless.